Signal number two na nga sa eastern portion ng Rizal o yung dulo ka isla as of twelve noon ngayon Sabado. Pero tindi ng sikat ng araw, tindi nga ng init eh kaya pang makapagpatuyo ng apat na kumot. Mainit man ang panahon eh mararamdaman mo na nga ang konting pagbabago sa kalangitan. Medyo kumakapal na rin ang kaulapan ang mga pusang galang ito. Dito nga sila nag-stay sa bakuran. Palibasa ang daming daga sa kubo. Mamaya pala at bukas pwede kayo sumilong sa kubo ko para hindi kayo mabasa sa bagyo. Dahil nga madami na rin nagseserga ng kanilang mga bubong, eh kailangan tayo rin kaisla. Dahil pwedeng liparin nga ang bagyo ang aking munting bahay kubo, kita nyo naman. At mag-ala flying house sa Superbook. Wala man yero na lilipad sa bahay ko, pero baka buong bahay ko naman tangayin. Huwag naman sana. Five years na rin ang bahay kubo ko na to at nakasurvive na rin sa malulupit na bagyo. Pinatatabas ko nga pala at pinababawasan ang mga sangat dahon ng punong mangga na to na nasa gilid lamang ng kubo ko. Sobrang delikado kay isla, hindi man siya nauga pero iba na rin sigurado. Si Boss Ariel pala ang tataga at magbabawas ng sanga at si Bayaw naman ang sasalo ng sanga na mahuhulog. De, joke lang. Nakatali po ang bawat sangang iuhulog dahil hindi pwedeng rektang tumama sa bubong ko dahil luma na at napupulbos na rin ang mga pawid. Kaya gamit ang dalawang lubid na itatali niya sa bewang niya at isa naman para sa mga sanga na ibababa niya. At nang sisimulan na nga niya ang pagtaga, ko po ang daming kalaban, mga hantik na lintik kumagat. Tinanong ko siya kung kaya ba. Kaya naman daw at nasa dulo naman daw ang mga hantik.
Ariel, baba ka muna, pahinga ka muna.
Pinakuha lang niya ako ng abo, pangkontra daw sa hantik.
Ayo. Tayo, bato ka.
Itinali ko na nga lang ang abo. Ipinahid na nga niya ang abo sa ilang bahagi ng katawan niya, pati na rin sa mga sanga. Effective daw ang ganitong pamamaraan kontra sa mga hantik at ginagamit na maging noong araw pa. Sa dami nga ng hantik nakasabay na bumabagsak kasama ng mga sanga, eh nakarating na to sa tindahan ng aking utol. Nadamay na rin ang mga bumibili sa tindahan niya.
Saglit lang at naputol naman lahat ng sanga. Malupit talaga si Boss Ariel. Minanilang. Salamat at safe na safe na ang kubo ko. Konting tali na lang sa magkabilang gilid mala Spider-Man at goods na ulit lumaban. Ingat tayong lahat kaisla.